Ganitong bakla yung dapat na nilulublob sa Taal Lake eh. Ang ganda naman na Sister Red.
Hello guys, and welcome back to my channel. So for today's video is
So today is pag-uusapan natin yung tungkol dito kay Sister Hong. Yung nag-viral video na ang pangalan niya is Sister Hong. Yung iba ang tawag sa kanya, Uncle Hong, Sister Red, Uncle Red. So kung hindi niyo pa alam yung context ng video, eh, itong lalaki na ito is from, ang natatandaan ko is from Nanjing, China siya. So Nanjing, China. So itong lalaki na ito is actually gay or transvestite. And yung transvestite is someone na nagko-cross-dress. And then the thing is, meron siyang apartment. Tapos, kung hindi nyo pa alam is ito yung nabalita na nag-viral video kasi lahat ng mga nakaka-meet up niya or nagpupunta sa apartment niya na lalaki na nakaka-sex niya is nirecord niya yung video. At ang sabi ay umabot ng 1,691 men yung mga naka-meet up niya or naka-sex niya. So di ba nakakaano, grabe naman manyak nitong baklan to. Ganitong bakla yung dapat na nilulublob sa Taal Lake eh. So ayun nga, yung maraming tawag dito kay bakla ano, kasi siya yung sumikat siya talaga and parang sinasabi na siya yung biggest catfish ng mga lalaki sa China. Biruin mo ba naman sa 1,691 men is walang pumalag sa kanya or walang nagalit sa kanya. Kasi kung siguro dito sa Pilipinas mangyayari yun, tas yung ganong itsura niya, no, siguradong mabubugbog siguro siya. Kasi alam na nga natin, di ba, yung kahit dati yung nangyari, yung may transvestite or transgender, si Jennifer Laude. So kahit papano, mas okay-okay pa yung itsura niya. Pero sinaktan pa din siya nung kano. So siguro sinuwerte lang itong si Sister Red kasi hindi siya nakachempo ng transphobic or homophobic na lalaki kasi siguro kung nakachempo siya ng ganun, siguradong giniling na bakla na si bakla siya or burger na bakla na siya talaga. Pero ang sabi kasi dun sa balita is most of men in China are lonely kasi mahirap daw ang dating scene doon pagdating sa mga lalaki kasi mapipili nga yung mga babae. So yung mga lalaki parang kahit hindi pasa sa standard nila is basta nag-swipe right sa kanila, okay na. So kaya siguro bentang-benta si Sister Red doon kasi maraming ang malulungkot na Chinese. Tsaka siguro maliliit yung kasi yung mga mata ng mga Chinese kaya hindi nila masyadong napansin na mukha siyang lalaki talaga si Sister Red. So grabe no, 1,691 video, sabihin natin Yun yung bilang ng video, kaya akala nila 1,691 men. Pero kahit sabihin na natin na 1,691 men talaga yung dumaan sa kamay ni Sister Red, is parang aabot siya ng 4 years, di ba? Kung nahuli siya just recently. So, maybe, so he have started this since 2021. So, sa tagal na yun, no, walang nakahuli sa kanya or walang nagalit sa kanya. So, sa China kasi is meron silang tinatawag na Ban Xiao Li, yung souvenir gift. Yung kasi pagka, for example, yung lalaki is dumalaw sa babae is magdadala sila ng souvenir gift. So, kaya nga nakikita natin dun sa video. Kaya kung napanood niyo yung video is makikita niyo yung mga lalaki nagdadala sila ng either cooking oil or watermelon, di ba mga prutas, or di kaya milk. So siguro isa yun sa nakapag-entice dun sa mga lalaki. Kasi nga, it's free, no? It's free, no? Wala namang hinihinging pera sa kanila si Sister Red, no? Libre. Tas abot kaya yung mga parang mura lang na mga bagay yung hinihingi niya, yung ang souvenir gift na dadalhin nila. Tapos no strings attached kasi talagang hook up lang yung mangyayari. So kaya siguro maraming nabiktima na lalaki kasi nga dahil easy access si Sister Red. Pero kung hindi nyo pa napapanood yung video, no, hindi naman ako maglalagay ng link or wag nyo akong tanungin kasi ayoko naman mag-share ng mga ganong immoral na video. It's just so happen na nakita ko yung video na yun sa Twitter. Ay, Twitter. Twitter ba yun? Oo, Twitter. <clears throat> Sa X. And then, yun nga, tas sunod-sunod na yung mga video doon nung nag-upload. Hindi ko alam kung sinong nag-upload noon. Maybe part yun ng authority <laughs> sa kanila. Kasi pulis lang naman na nakakuha ng mga video eh. So, bakit siya magli-leak? So, doon sa video, yung nag-viral siya, makikita mo yung grabe yung napaka-wide ng mga nabiktima niya, napaka-wide ng, I mean, napaka-wide ng demographic ng mga na-victim niya kasi merong fitness trainer, merong mga athletic sa mga university, merong magka-classmate, tas merong uncle na parang may edad, tas meron din nung sobrang bata, parang high school yata or college. Tas yung iba dito is nakakalungkot kasi na-discover no, yung iba sa kanila may asawa at anak, yung iba may girlfriend. Tas nung nag-viral yung video is hiniwalayan sila nung asawa or ng pamilya, tapos hiniwalayan sila ng mga partner nila, no. So maraming nasira na pamilya, na relationship dahil dito kay Sister Red. Wow! Ang ganda naman ng Sister Red. So, ang sinasabi is dalawang version daw ng story kung bakit nag-leak itong video na ito.
Kasi siguro nga yung mga nakakuha ng video, yung part ng mga nag-raid, nung nakuha nila yung video, siguro sila din yung nagpakalat or may isa sa kanila yung nag-leak ng video. And then, isa pang storya kung bakit siya kumalat is maybe one of the victim himself discovered the camera. Tapos, siya mismo yung nag-report sa police, kaya na-raid si Sister Red. Sabi nga nung mga nagre-review about, yung mga nagko-comment dito sa video na ito, sinasabi nila is kailangan pag-aralan ito. Kasi meron itong psychological impact eh. Meron itong psychological impact. At saka bakit ganoon yung naging behavior ng mga lalaki na straight male, tapos parang karamihan sa kanila is kahit alam na na hindi babae si Sister Red is nag-go pa din sila dun sa intimate contact na yun. Kasi nakakatawa pa dito is yung iba doon, I think 3 or 2 guys doon is 4 na beses silang bumalik kay Sister Red. So doon makikita natin talaga na sobrang galing talaga ni Sister Red. Kasi ikaw ba naman yung balikan nung lalaki? Tsaka ang nakakapagtaka dito is yung ibang mga lalaki dito is talagang may itsura sila, yung parang 9 out of 10, yung mga 8 out of 10 na mga lalaki na kala mo mga suplado, tapos kala mo high standard, pero kaya pala nilang pababain yung standard nila na kaya nilang patulan si Sister Red. So sabi ng mga authority doon sa China, some of these men were already identified, and then when they got tested, nag-positive sila sa HIV. Nananawagan pa yung mga authority sa China na lumabas na yung iba pang mga lalaki na nakasex ni Sister Red kasi possible na infected na rin sila ng virus. So ito yung parang magsisilbing warning, no, sa mga lalaki, lalo na sa China, na kapag inunahan kayo ng lust, no, posibleng masira yung mga relationship nyo, tas posibleng magkasakit kayo ng HIV. Kaya dapat mag-ingat kayo at hindi yung kung kani-kanino kayo papatol. Dapat is maging kontento kayo sa partner nyo. Karamihan din siguro kasi dito sa mga lalaki na to is nablur yung mind kasi sabi sa isang pag-aaral is ganun daw yun. <clears throat> Kapag sobra yung lust, nablur na yung logic ng lalaki. At
Talagang pinangungunahan sila ng libog at
Kaya nga 'di ba sabi yung ibang mga nangangaliwa is parang hindi nila masyadong naisip yung consequences. Basta go lang sila ng go.
So, yun lang for this video and kung anong
Kayo, anong masasabi nyo dito sa mga viral video na ito kay Sister Hong? Comment nyo sa baba ng video na ito. Napanood nyo na ba?
ilan na yung napanood nyo.
So, iyon lang and thank you for watching this video. Bye!